Asa Thailand na tayo. Nalusot kaya sa immigration.
Oo, sabihin mo, kulang na nga po ng isa eh. Ay, tawang-tawa ako sa'yo kanina.
Tapos,
<laughs> Hindi na sabihin mo.
ba't kasi amoy mo? Ikang mo ako? <laughs> Ay, iso ba ako? Hindi. Okay, te. Okay, te. Ganda ko lang, te. Ayun, Thailand. <laughs> Dapat mong lulugaran yan.
Ito na po.
Yeah.
Ingat kayo ah.
Yan. Oo, yeah. Yeah, yung linisin ha.
Pasalubong ko.
Ang daming linisin.
Pasalubong ko, te.
Yeah, yung mga linisin mo na ang problemahin mo. Ikaw, yaya ka, tapos pasalubong iniisip mo.
Tara na kila ate.
Diyos ko. Yaya naman. Ayun, guys. So, alam niyo naman, maganda ako. Kaya, magtatay ka sa
Kunyari kasama.
Ah.
Nakagayak na ako. Kunyari kasama.
Ay, ganun.
Ate? Masama!
Yes. Ate, ano yon? Harangan ako in immigration.
Eh, wait lang ha. Tingnan mo, tingnan mo. Ang ganda. Di ba? Ang ganda.
Ano ba?
Ang ganda.
Yes.
Mula ulo,
Hanggang?
mukhang paa. Charot.
Ate, di mo malang nilinisan yung
Ay!
Grabe, te.
sandals mo, te.
Sorry, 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 sorry.
Ugali ma, ha?
Maganda. Hanggang paa.
Mm-mm. Maiwan ang pangit. Yes!
Hindi, ano, tig-isa. Tapos next time, dalawa na.
Dalawa, yes.
Sabay.
Panalo.
Inuuna kasi mga pangit.
Kailangan ma-experience mo muna mag-isa, di ba, Emil?
Oo nga, ate.
Mm-mm.
Kailangan mabisado mo yung daan, ha?
<laughs> Yes. Tignan na pambahay lang din sila, oh. So, andito na kami sa airport. Ganda. Siyempre, laro lang ako ng ganda-gandahan dito. And siyempre, sila kuya.
Uy, ang dami ngayon, be. Ba't gano'n?
Oh, ba't ang dami ngayon? Or bongga. Ah, yun. Baka naman kasi ganito talaga. Yung maganda yan. Yes. Parang, parang poste.
Ano? Mamaya mo na. Uy, tanggal na, be.
Oo. Tanggal niyo isa, ma. Sayang yung isang diamond, guys. Ano yun?
Hindi mo na, hindi mo na yun magagamit sa pageant mo.
Halagang. Sayang yung isang diamond, magkano to?
<laughs>
ten K? Charis, okay. Hello everyone. Kakagising ko lang. Kakagising ko lang. Charis. Oo. Ayun, andito na kami sa Clark, sa Pampanga, China, Everlyn. Kasi, alam, pipila na. Ang haba nga ng pila pagdating namin. Akala namin smooth lang. Pero mahaba siya, te. Ayun. Waiting lang kami dito mga sisters ko. Hello, sisters! Ay, ganda. Say hi to my vlog.
Kumain pa naman tayo sa loob, tapos ang haba pala ng pila.
Tulad yun. Pero carry lang.
Hindi ako kumakain.
Ay, diet ako. Aring.
Ay, kaya.
Aring lang. Ayun, nandito lang kami. Waiting, di ba to?
Waiting. Super haggard pagbagong gising. Pero maganda pa rin naman ako talagang nabuhay sa mundo. Arot! This is my second time na pupunta sa Thailand. Ayun. And I'm so excited pa rin. Ganun pa rin nung una. Kaya ayun. Samahan niyo ako lumipad, te. Panoorin niyo yung mga eksena natin doon. Madami tayong gagawin doon, syempre. Diyos ko kayo, pag di niyo ako pinanood doon, hmm, kaluka kayo. Ang ganda ko dito sa may ilaw dito. Malapit na kami. Tapos tignan natin kung makakalusot to. Lulusot kaya to, te? Lulusot kaya to sa immigration?
Ah, oo, sabihin mo, kulang na nga po ng isa eh.
Oo, ano na lang po to worth um, zero point eight million.
<laughs> Uy, gago.
Charis. Charis lang.
May butas tenga mo, ano?
Wala nga, ma.
Dapat ito, ano ka?
Magpapabutas pa ako pagdating. Na magkakaalaman na tayo ito sa immigration. <laughs> Wala ako.
Kahit naiwan ka, bahala ko.
Ako sabihin, ay, te, ba't po may ganyan kayo?
Pag naiwan ka, bahala ka sa buhay.
Sige po, inyo na po. <laughs>
Uwi ka mag-isa sa Campinpin. <laughs>
Ate, sige po, inyo na po yan. <laughs> Kaluka.
Oo, ano oras tayo dumating dito kanina? three. three thirty, mga three thirty na.
One, three, three thirty.
So, sobrang haba ng pila kanina. Nakita ko mo kanina.
Hmm, okay.
Ngayon, alas singko na.
Ate, malilate na tayo.
five fifty dapat nasa gate na.
Mm-mm.
Alas singko na.
Super tagal namin nag-aantay dito. Imbis na kakain pa dapat.
Ang aga natin, yes.
Oo.
Ang aga-aga. Why?
Why naman ganyan yung pila? Super haba ng pila as in kanina.
Kahit aga kanina.
Maaga na namin yun. Buti ate, buti ang bilis ng biyahe natin sa ano.
Ang aga natin mga three thirty, tapos kasi six pa yung ano.
Sayang. Mm-mm. Wala, ganun talaga guys. Super haba ng pila. Kaya kayo pagka mag-ibang bansa kayo, agahan nyo mas maaga pa. Susunod namin, super aga na namin. Kaloka. So, okay na mag-antay kaysa maiwan. Next!
Super.
Kasi mahagard.
So.
Ang ganda. Hello po. Nakalagpas.
Nakalagpas. <laughs> Muntik na.
<laughs> Pero kabado ate.
Kaya talaga, kailangan mahigpit sila.
Saan tayo? Ate? Ayun, te. Talagang, ay, buti lumagpas. Muntik na talaga ako. Te, kinabahan din ako eh. Ang higpit talaga, syempre naman. Need natin yon. Buti nakahinga ako. Ang mga kinabahan. Kakain lang kami dito. Di ko alam kung anong resto to. For take out lang. Kasi malilate kami sa flight. Te, kinabahan talaga ako. Literal.
<laughs>
Hello po.
Dapat nga ipapaabot, i- i-ano kita na lumipat ka dun sa isa eh. Ako na lang. Go, what do you want?
Okay na. Ready na.
Ano yung sa'yo? May chicken. Masarap chicken mo.
Chicken na lang po ako. Ayun, gusto ko.
Anong flavor?
Kain muna kami. Magte-take out kami ng food namin. Di, kaloka. Pero pumasok.
Pasok.
Ayan, tinatanong lang naman. May mga details na tinatanong. Pumasok na may manika.
Kainan na.
Yung anak mo.
Ayan. Sarap. Eat well, ate. Yes. Labas niya. And si Madam. Yes. And sa tingin ni Lord, malapit na kami talaga mag, ano ba, mag-Thailand ba ulit ba?
Babae ka na pag-uwi ba?
Oo ma, baka may, ano, malay nyo, may, meron na akong laman to pag uwi. May laman na to parehas. Hindi, nyo, hindi natin alam, di ba?
Laptops, mobile phones, tablets, and any allowed. Smoking,
On board na. Asa Thailand na tayo. <laughs> Yes. Kapon ka.
Success!
Yes. Thank you, Lord. Kapon ka. Sawadee ka. Salakon. Ayun, alam niyo yon. I love you yun dito, te. Charas, si O A. Yun, dito na kami sa Suvarnabhumi, Thailand. Oy. We're finally back. Oh my God. It's good to be back. Ayan, Suvarnabhumi Airport. Joy, super. First day. Gabi na tayong dumating tayo, no? Oo.
Gabi kasi flight natin.
Kasi gabi flight namin.
<laughs>
Natural, gabi kami dadating, te.
May tawang-tawa ako sa'yo kanina.
Tapos,
Hindi ko na video.
<laughs> oo kasi,
Bakit ka nakikinood sa katabi mo?
nakikinood ako sa katabi ko, katabi ko.
Kilala mo yun?
Hindi nga, pero Pilipino.
Ay, ayun.
Kasi, sila nga yun, ma. Eh, di ko nga, alam na akong magawa, te.
Ano ba yaman na doon yaman nun?
Ano te, Logan. <laughs>
<laughs>
Gagi, patapos na kasi yan. Ay, maganda na ito panoodin ka ako. Nood ako, te. Tagal ko naka ano doon.
Gusto ko itong kalibutin na seryoso ko pa nanonood na ganun sa katabi mo, be.
Halatang halata nga. Pero dead ma lang. Wala kasi magawa, te.
<laughs>
Wala na akong laro dito sa cellphone. Wala din akong download. Sa immigration, labasan na. Ito na yon.
Gusto ko na ng mangga.
Gusto ko na din ng bayabas. Yun na yun, te. Andito kami sa Thailand. So, tingnan niyo yung susunod na araw namin.
Pero konti yung bayabas ng ano.
Na?
Yung, di ba sa may Pattaya?
Pataya. Onti yun?
Hindi, mati ba matamis doon?
Matamis wo.
Madami. Dito madalang.
Ah, kasi bayan eh.
Oo. Oh, pero mangga, same lang.
Oh. Ganda oh. Mga sister, aaura tayo sa Thailand. Wait lang. Extend na lang tayo. Outfit check.
Very tita. Out here at our hotel. So, of course, we have to rest for a while. And we are about to enjoy the days that, is, that are coming. We are here for six days, te. Laban yun, ang haba nun, ano. Um, super, ano, gala talaga, bonggahan. So, ayan. Manood lang kayo, te. Babush.